Oh, Carol, so in love with you. Yo! What's up yo, mga repa? Yeah, nagkita-kita na naman tayo. Tara, samahan niyo ako. Punta tayo ng bangko. Bangko? Bakit? Anong gagawin mo sa bangko? Dumating yung ano, yung tax refund ko, naka-cheque. So, nandito. So, papapalit natin tapos kukuha na rin ako ng medical ko. Dahil baka di ako makapasok mamayang gabi. Dahil, yun nga. Ano ba to? Papa full sleeve ko na to. Mga repa. Diba? Full sleeve. Tatuan na naman. Let's go! Harmony. Harmony Chinese Medical Clinic. Pwede kaya yan? Tanong natin. Kuha muna ako ng medical ko, mga repa. Tapos, daan ako ng bangko. Malapit na lang yung bangko. Ah. Unang absent ko sa 4 months. Nag-absent ako mamaya. Mamaya gabi. Sa ang likod ko. Wala ako ng gamot, mga repa. Diba? <laughs> Let's go! Hey! Mga repa. Medical na ako. Daan muna ako dito sa Standard Bank. Bangko namin dito sa Taiwan. Yung ano ba ito? ATM card namin. Sahuran namin. So, papa, palit ko na yung cheque ko. Gusto niyo makita, mga repa? Okay. May cheque ako. Yung tax ko nung nakaraang taon. So, naka-cheque. Papalit natin. Diba? Para may pera na naman ako. Dahil malapit na yung uwi ko. Kailangan yun. Lapit ng bakasyon ni Karepa na naman. Let's go! At andito na ako, Standard Chartered Bank. At ito yung cheque ko pala, mga repa. Wait lang. Ay, pakita ko. Ayun o. 17.5. Papalit natin, di ba? Let's go. Putik na yan.
Ilalagay daw sa ATM yung pera, mga repa. Kala ko. Nanggaling na ako doon ng standard, oh. Ilalagay daw sa ATM ko. Sa ano pa, ilang araw pa. 5 days pa. Putik na yan. Wala pa naman akong cash ngayon. Dito lang ako kay Master, oh. Diyan lang, oh. Tatuan na naman tayo. Papabuo ko na to, mga repa, para wala nang bakante ba? Para full sleeve na siya. Oo. Tangin ko muna si Master Erickson. Sabi ko, ano, pag dumating yung pera ko, sa akin na bayaran. Diba, mga repa? Let's go! Yun, oh! <laughs>
Ah, putik.
Tara, Master. Gym na. Ay.
Grabing gintuan na yan.
Ayos. <laughs> Yung master ko, Master Erickson. At, ito na. Yun, oh.
To me.
Jay.
Where's Jay? Jay?
Hey.
Hey.
Jay ass at the pawn shop because he wasn't playing.
The next day.
Ay, grabe, ang lamig. Yo, good morning. Good morning, mga repa. Hindi kami natapos kahapon sa pagtatato. Ano namin ngayon? Tatapusin namin. Time check. 6:30. Kamo na, lalamig ako. Ang lamig ng hangin. Malamig na sa Taiwan. Hindi kami natapos. Nantok na si Master. Susundin niya daw ako ngayon. Tara. Ang pagbabalik. Ayun. Continue sessioning. Yeah. Ayos, Master. Yan o, mga repa. Ito lang pagkain natin. Pwede na yan. At gusto ko na rin magpahinga, matulog. Dahil may pasok na mamaya, di ba? Binalutan para hindi madumihan yung damit ko. Grabe ang sakit. Lalong masakit kasi, ano nga, hindi natapos kahapon, di ba? Parang nakapagpahinga na yung balat mo. Sabay game ulit.
Nalo, sabaw. Gumatang ka na. Nay, chocolate.
Tuno ka pala na.
Pambagahe. Diba?
Ano tama ito?
Ano? Matang ka lakay.
Balor sing 10,000 ka doon, nila ka.
Adun ako.
Marunong na.
Aburido.
Problemado.
Bagong sahod, tapos padala agad. Ganyan, ganyan talaga pag bago. Ayan. Naku. Ni taga La Union ni, kilala pa pa.
Uy, yung mga picture-picture dito. Kisa pa mo.
<laughs> Yung taga Katang na ya. Apo. Liza, dito ni. Stick ko. Mga laki stick ko. <laughs> Pakita ka dyan vlog ko. Akagay ka maaya. Ay, taga Lingsat, La Union. Kung kulang mo eh. Ay, taga La Union. Apaw. Padala, padala. Sahod day. EEC, mga repa. Ay, ay. Padala na yung pera. May natira pang konti, konting tagay. Bago matulog. Pasok pa mamaya. Ay, buhay. Tira.
Let the words of our mouth and the meditation of our heart by the rivers of Babylon.
Hey!
Remember Zion.
Wala pa naman kalaban ah. Tatlo pa lang. Game time, game time. Game time na naman, mga karepa. Laro tayo. GIL League. Let's go. Pasasayos ko lang ng ano, pagka-out. Game na, game. Anong company kaya ito, Mato? Isa si Boss Mark. Andun pala si Boss Mark. Game time. Dito, dito. Yo!